Saudara Anies Rashid Baswedan dan Saudara Abdul Muhaimin Iskandar.
Personal na sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang inaugurasyon ng Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto at ng kanilang Vice Presidente na si Gibran Rakabuming Raka kahapon. Kabilang kasi ang first couple sa mga world leaders na inimbitahan ni Indonesian outgoing President Joko Widodo sa naturang pagtitipon na ginanap sa Parliamentary Complex sa Jakarta. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbati kina Prabowo at Raka. Sinabi nitong ikinararangal nila ni First Lady Liza Araneta Marcos na maging bahagi ng makabuluhang okasyon kasama ang kanilang mga kaibigan sa international community. Kinilala rin ng punong ehekutibo ang Indonesia bilang long-standing partner at malapit na kaibigan ng Pilipinas sa rehiyon. Binigyang diin pa ng presidente ang hangarin nitong higit pang patatagin ang ugnayan ng dalawang bansa, lalo't nalalapit na ang ika-75 taong anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Indonesia sa buwan ng Nobyembre. Ito na ang pangalawang pagkakataon na nagkita sina Pangulong Bongbong Marcos at Indonesian President Prabowo Subianto. Nabatid na nag-courtesy call na si Subianto sa Pangulo nitong September 20, 2024 sa Palasyo ng Malacañang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.